Magsisipag ka rin lang naman, magpupuyat ka rin lang naman, bakit ka mangangarap ng barya kung pwede naman milyon-milyon? Di ba, bakit ka mangangarap ng isang kotse kung pwede naman maraming kotse? Bakit mangangarap ka ng isang bahay kung pwede naman maraming bahay? Kailangan ka makaranas ng maraming mali sa buhay mo para maging tama ang future mo. Kaya huwag niyong ikalungkot kung nasasaktan ka. Hindi ka titibay kung hindi ka masasaktan. Hindi ka tatatag sa mundong to kung puro madali lang ang pinagdadaanan mo. Kailangan dumating ang mga maling tao para umabot sa'yo yung mga tamang tao.